Hello guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa ating channel, Chika Mom Vlog. So, alauna na po ng hapon mga kasari. And, ayan. So, topic natin ngayon is, ano-ano ba yung dapat natin itinda kapag nag 24/7 tayo mga kasari? So, kapag yung tindahan mo ba malapit sa resort, ano ba yung madalas na hinahanap ni customer? So, yan yung pag-uusapan natin ngayon mga kasari. So, ayan. So, ano ba yung una nating pinaka number 1 sa listahan natin mga kasari is talagang alak. Alak like mga ganito yung binibenta ko kasi yan lang yung mga hinahanap ni customer, yung saleable. So, ngayon, naubusan tayo ng stock ng mga Cuatro Cantos, yung Ginebra San Miguel. Yun yung naubos sa akin. Tapos, andyan pa din yung mga mojito. Yung mga Fundador, hinahanap pa din sa akin mga kasari. Fundador. Ang dami, may mga iba pang mga alak na hinahanap. So, hindi ko lang siya ganun ka ano, kasi nga, bihira lang din naman kapag mga medyo may social na mga maliligo. Yun talaga yung hinahanap. Pero kapag lokal lang, yung mga naliligo, so mostly yan lang. At saka yung mga kabataan, afford ng mga kabataan. Pero kapag naman ang mga naliligo ay medyo high-end, <laughs> high-end. So medyo mapera, so yan yung hinahanap nila, yung mga Fundador. So, ayan, dapat hindi mawala ang alak, lalo na ang mga beer. So, Red Horse talaga pinakaano namin, kaya yan. Kaya marami tayong in-stock na Red Horse. So, Red Horse and San Miguel, yan yung mga ano. Actually, may hinahanap pa si customer na mga ladies drink. Pero ang available natin is Tanduay Ice. So, may mga hinahanap sila na beer apple. Ano pa ba yon? Basta, ang dami nilang inaano. But yung Smirnoff ba yun? Basta, yun yung mga hinahanap nila. So, second is, syempre, kapag may alak, dapat may yelo. So, dapat hindi mawala-wala ang yelo. Kasi, paano naman maibenta yung alak kung walang yelo? So, dapat marami kang pondo na mga yelo. So, gagawa ka ng marami para marami din ang kita. So, yan. Sabay talaga yung alak at saka yung yelo. So, dapat hindi yan siya mawawala. And then, of course, soft drinks. So, yung binebenta ko dito mga kasari is 1.5. So, since na-try ko dati mga kasari ang nilagyan ko ng yung assorted, yung may Royal, may Sprite, pero hindi ganun ka-saleable sa akin yung Sprite tsaka Royal. So, ang ini-stay ko talaga is yung Coke. So, lahat ng ano ko dito is wala kang makikitang ano, hindi ko na hinaluan ng mga Sprite, mga ano, kasi kami lang ang makaubos. So, yan. Kaya makikita nyo yan, Coke lang talaga ang ini-stock ko.
So, mahalaga ang soft drinks, hindi dapat mawala yan kasi lalo na kapag, ang iba naman talaga, may nagbabaon talaga ng ano, kasi yung ate ko dyan, parang hindi siya nagko-corkage. So, ayan, ang iba nagbabaon talaga ng mga kahon-kahon ng mga soft drinks. Ang iba naman talaga yung pet bottle mismo, yun yung dinadala. So, pero hindi ka pa rin dapat mawalan. Kasi nga, may mga iba pa rin naliligo na hindi gusto ng hassle, yung may daming dalahin. So, lalo na kapag magmomotorsiklo or minsan naubusan, kaya ayan, pabili din. So, ayan mga kasari, balik tayo sa ating topic, yung mga items na mabenta sa malapit sa resort. So, yung last natin is yung soft drinks. And then, yung pang-apat natin mga kasari, dapat hindi ka mawala ng mga cup noodles or mga pansit canton kasi yan ang ginagawa nilang snacks kapag nalalasing talaga sila, eh, yan yung ginagawa nilang pang ano sa kanilang kalasingan. So, minsan yung iba nagugutom, like yung mga babae nagugutom, yan yung hinahatak talaga nila na snacks. So, cup noodles. So, kahit madaling araw, ayan, malakas po yung cup noodles sa madaling araw. Lalo na kapag katapos nilang laklak, mag-inom. So, next is itlog, nilagang itlog. So, kailangan mo rin mga kasari, lalo na kapag marami na talagang tao. Ang iba naman kasi niyan, hindi talaga, wala talagang baon. So, ang iba naman, kapag nagugutom, minsan na ano lang talaga, gusto lang kumain. So, mas maigi meron kang nilagang itlog. Nilagang itlog or kung pwede, may balot. Ayan, ang dami yun din naman mahilig sa balot. So, kung meron kang balot, mas maigi na magbenta ka ng balot. Pero sa akin dito is nilagang itlog. Next is, <laughs> ayan na, nauna pa yung egg, no, sa kaysa water. So, yung mga mineral water, yung mga 1 liter tsaka 500 ml na tubig, kailangan yan siya mga kasari kasi yan yung mga hinahanap nila, lalo na kapag hindi sanay sa mga tubig na naiinom lang basta-basta. Yung mga ice tubig, hindi yan sila basta-basta umiinom. So, mas prefer nila ang mineral water. So, mga chicheria. So, yung pangpito natin is yung mga chicheria. Kasi kapag walang mga pulutan, yung ibang mga naliligo, ginagawa nilang pulutan is yung chicheria. Next is uling. Uling mga kasari is bago lang ako nag-stock. <laughs> Ayan, makita nyo yan dyan, oh.
So, yan mga kasari, nandyan yung stock. Actually, isang sako yan ng uling. Ayan. Nabentahan na tayo ng uling. Mga kasari, mahalaga po ang uling. So, ang bentahan ko dito mga kasari, yung half kilo ng uling na bagul is nasa 30 pesos. So, kapag per kilo, nasa 50 pesos. So, hinati-hati ko kasi depende sa cellophane na ginamit natin. So, yung half kilo ko is yung 30 pesos, yung afford lang. Kasi yung iba naman kasi, gusto lang bumili ng konti lang, konti lang yung uling. Kaya ayan, mas afford nila ang 30 pesos. Next is yung mga condiments. Mahalaga talaga mga kasari, yung mga lamas. Meron ka dapat sibuyas, garlic, paminta, laurel. Yan ang pinaka ano nila. Tapos magic sarap, asin, yan. Yan yung ano nila, bitchin. Kasi mga kasari, yung mga tira-tira na pagkain, yan, kinabukasan, yun yung ginagawa nilang paksiw or kung ano mang luto ang gusto nila. And then, last is, meron pa, coffee. Pang 10 natin is yung kape. So, yung kape, may mahilig naman talaga. Yung mga hindi nag-iinom, yung mga nanay, mahilig sa kape, yung mga tatay, mahilig sa kape, ayan. Dapat meron kang ino-offer na kape. So, dapat may mainit ka talaga na coffee. So, kaya prefer namin nandito yung heater kasi para pag may magpatimpla ng kape, ayan, madali lang. And then is yung mga shampoo, sabon, toothpaste, and toothbrush. So, hindi dapat yan mawawala mga kasari. Yan yung ika-11 natin na mga items. So, yung sabon, dapat sabay na yan siya. Sabon, shampoo, toothpaste, and toothbrush. So, yan sila ang mostly na hinahanap sa akin dito sa tindahan. So, yung ibang items naman mga kasari, mga inaano ko na lang yan, dinadagdag. Pero ito talaga yung mga priority talaga kapag yung tindahan mo is nasa malapit sa resort. So, nakadepende sa inyo kung ano yung pwede mong ibenta or mas click pa. So, actually, kung maraming mga bata na naliligo, pwede ka din talagang mag-ano dito ng yung mga, tawag niyan, yung mga salbabida na pambata. Kaso nga, 2 feet, 2 feet lang naman yung pambata dyan. So, no, parang inisip namin na hindi na talaga need ang mga salbabida. Pero may iba talagang mga kabataan gusto maligo dun sa malaki, kaya need nila yung salbabida. So, next time, mas gustuhin kong mag-invest na naman ng mga ganyang items. Tapos, isasabit na lang natin dyan sa labas. So, yan lang muna mga kasari ang Ano ko, sana may nakukuha kayong aral sa ating topic ngayon. So, ayan, kapag ito yung mga inano mo sa iyong tindahan, siguradong sigurado ang iyong benta. So, ayan lang muna mga kasari. And thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Bye-bye!